Wala dito. Nilagay ko dito. Nandito lang yan, men. Nakita niyo ba yung cellphone ko? Hindi. Hello? Hello? Hindi, may sumagot, men.
Oops! Wait. Teka, teka. Paano nga ba kami umabot sa ganitong sitwasyon at bakit kami nagpa-prank? It all starts here, sa convo na ito.
So, <laughs> guys, ayan na nga po. For today's video, wait lang, baka makita eh. Wala pong kaalam-alam si Boss B na nasa amin yung cellphone niya and ipaprank natin siya ngayon. Ipaprank natin na nawala yung <laughs> iPhone niya. <laughs> So, I'm preparing for ano, basta kailangan ko bumaba na kasi baka makahalata na siya. So, mangyayari mamaya, ngayon itatago ko tong phone na to. Tapos mamaya mag-a-act kaming lahat. So, hindi niya alam kung sino-sino ang mga kasabwat sa kanyang pamilya. Kala mo ah, hindi porke family mo sila, kakampi mo sila. <laughs> So, yun na nga guys. Alam niyo, kinakabahan pa ako kasi hindi ako masyado marunong gumamit ng iPhone. Buti na lang, pwedeng i-off yung wifi at pwede ko rin mabuksan itong camera niya. So, <sighs> nahingal ako. So, yun na nga guys. Let's start the prank. <laughs>
Wala dito. Nilagay ko dito. Yung pinatay yata, hindi siya matrack. Tinatrack ko nga sa ano eh. Tinatrack ko siya sa iCloud. Sa ano, hindi ko makita. Andito lang yan, men. Nilagay ko siya dito pagka lagay ko dito ng ano, ng pagkapunas ko. Tapos wala, di ko na makita. Tinawagan ko nga si Kian tsaka si Justin. <laughs> Video. Video. Ay, hello po, Tia.
Si Kian po. Hindi pa po eh. Wow, pinapuntahan ka, Justin? Ayun, sinabi ko kasi na pumunta siya dyan kay ano, Justin kasi sila, andito sila kanina. Sabi ko baka nakita nila. Oo, makakalimutin ako <laughs> pero hindi ko makakalimutan na doon ko nilagay kanina.
Stop it. Get some help.
Kasi doon ko talaga, doon ko nilagay yun eh. Paglagay ko doon, yung naiwan sa kusina, si Kian tsaka si ano, si Justin. Nakita niyo ba yung cellphone ko?
Hindi.
Kayo lang yung andun kanina eh.
So, nandito yung cellphone niya, nasa baba siya. Hinahanap na niya. Meron siyang dalawang batang kinakausap.
Oo.
Sino yung bata?
Si Kian saka si Justin.
Naririnig niyo, galit na siya. So, yun, kakuntsaba ko ang aming tita. And, yeah, so bababa ngayon si tita para, kumbaga, add fuel to the fire para mas lalo siya mag <laughs> So guys, update namin kayo mamaya ha. So, bye!
Hindi niyo ba nakita na inilagay ko doon?
Dumating kami dyan, naghahanap kami sapatos eh.
Nung andun ako, di ba kanina?
Kumakain kami ng saging sa labas.
Ha?
Kumakain kami ng saging.
Kaya nga, kumakain kayo ng saging doon.
Tapos,
Oh, nilagay ko yung cellphone ko dito sa may cabinet. Kayo lang naman yung andyan.
hindi namin nakita, men.
Ikaw, Justin. Hindi naman mawawala yan doon kung hindi nyo pinakialam, kung walang nakialam doon.
Wala,
Hindi kakabahan pang ilang cellphone ko na yun. Hindi nga nahulog, nanakaw naman.
Pag kinabahan ka, patay, wala na yun. Pag ilang cellphone mo na yan? Ha?
Di man
Pangatlong cellphone na yun, nawala.
Oo. Oh,
Wala.
Subukan mo, baka matawagan.
magkamag-anak na kayo ni Bert. Sabi na kasi huwag kayong bumili ng cellphone na mamahalin eh, nawawala eh.
Nice.
Eh, hindi naman mawawala yun kung walang kumuha.
Ang daming tawag na. Wait nga ako.
Hindi, tinatawagan ko nga eh. Kayo lang naman nandun kanina nung umalis ako eh. Hindi na nakita?
Patay tayo dyan.
Kasi hindi mo na kinuha.
Wala bang ibang pumasok dito maliban sa inyo? Wala kayong nakita?
Sila Alden nandun kanina.
Uy, hindi naman kukuha yun.
Yes.
Ta?
Eh, yan, sila naman. Pero yung cellphone ko naman, nasa taas naman, hindi naman nawala.
Kasama mo naman. Kasama mo ba si Kuan, sila Bintong kanina? Pero kay di mo tiya makuha-kuha. Bintong ay
Kasi hindi niya naman alam na nakalagay dun eh.
Si Rodel, pumasok naman si Rodel kanina. Wala naman, nag-ano lang naman siya. Sabi ko, gusto magkape, magkape siya. Eh, hindi naman siya nag-ano.
hindi siya natatawagan nun.
Wala, nakapatay nga.
Kahit ring.
Trinatry ko i-track kanina, hindi ko matrack.
Magkano?
Magkano yun cellphone ko?
Ilang linggo pa lang yan? Ilang linggo? Wala pang isang buwan yan.
Hindi naman.
Hindi mo ba na-misplace lang? Parang wala namang
Nag-isang buwan na.
Tagal na yun.
Tawagan.
May pa yun.
Magbuwan-buwan na yun. Yung ano, yung pamangkin ay apo ni tatay, pumasok din dito kanina eh, yung may motor na rin.
subukan la pag tinawag ila bang man la ma-tsempuhan.
Sino?
Oo.
Pumasok doon sa ano kusina.
May kasama silang, ay dalawa sila eh. Dalawa sila. Nung pagka, tayo ano, pagsamba.
Ay, nako.
Paano nagkabutang eh?
Sayang na naman ang isang cellphone.
Ano yung globe?
Globe. Globe yung nakalagay doon. Hindi, tinawagan ko na. Nag-online din ako kanina. Nag-online ako sa PC. Tinawagan ko si Kian. Kaya punta dito. Tinawagan ko kanina kasi sabi ko nawawala sila lang naman nandun.
Wala yan, wala yan.
Sigurado ka kiyan, hindi mo kinuha.
Add fuel to the fire para mas lalo siya mag...
Justin, hindi ka kumuha?
Baka nagbibiro kayo.
Hindi mo tinago.
Sigurado ka?
Oo, men.
Ah.
Initiating launch sequence.
Videoan niyo, sabihin niyo, pag ilang cellphone na niya yan, no, nawala.
Tatlo na yan.
Oh, pangatlo.
Ay, subukan ko baka.
Hindi, may sumagot, may. Hello? Hello?
Loudspeaker. Wala bang tracer yan?
Hindi, may sumagot. Hello? Hello? Hindi, wala magsasalita. Hindi po sir. Ba't may nagre-ring dito?
Hindi mo alam! Nandito yung cellphone mo, binibidyo ka. Ano yung cellphone ko? O, yakap muna sa yakap!
Yakap na po!
At dahil dyan!
Akin na ako muna hawak. Ayaw na niyo pahawak sa akin.
Eh, huwag na. Huwag na may video.
So guys, prank successful! <laughs> Ang kakontsaba! Kakontsaba! Lahat kakontsaba! <laughs>
Pinagkaisan niyo ako.
Ah!